Iyan ay maliwanag na. Diyos ko, tunay ngang si Ginang Shen ito. Si Shen Yiro ng Yunding Group. Madalas ko siyang makita sa mga magazine tungkol sa pananalapi. Nakikita ko siya riyan. Ang mag-ama ng pamilya Zing. Nainsulto ang asawa at anak ni Ginang Shen. Malamang mula ngayon sa Haicheng, tuluyang maglalaho sila. Zing Jia Jia, maaari kitang bigyan ng isang pagkakataon. Ibigay mo na ngayon ang espesyal na gantimpala, pati na rin ang training slot sa akin. At, ikaw, kailangan mong lumuhad sa harap naming dalawa. Magmano at humingi ng paumanhin. Pagkatapos, hayaan mo ang anak mong babae na sumama at maging tagapag-aral ng aking anak. Paglingkuran siya ng mabuti. Kapag natuwa ang anak ko, sasabihin ko sa asawa ko, nabigyan kayo sa Haicheng ng lugar kung saan pwede kayong mamalimos. Dapat ba kaming magpasalamat na mabuti sa iyo? Kung may hiya ka, gawin mo na lang ang sinabi. Kung hindi, kayong mag-ama ngayon ay huwag nang umasa na maayos na makakalabas sa pintuan ng Street, John. Sige, sige, panoorin niyo na lang. Ang Scientific Research Competition ng Haicheng. Ikaw, anong balak mong gawin? Siyempre, kukunin ko ang award. Ngayon, ibinuhos natin ang lahat. Nararapat lang na akin ito. Gia Gia, kunin mo ang karangalan na para sa'yo. Tatay, akin yan. Ang tropeyo ko. Gusto mo ba? Maglabas ka ng pera. 55 milyon lang naman. Isang salita lang ni Ginoong Chen. Humingi ka na lang sa pinakamayamang asawa mo. Hindi ba't mayroon ka na, tatay? Gia Gia, gusto mo bang sumali sa palabas ni tatay? Kung talagang hindi kayo makalabas ng pera, kalimutan na natin to, Beijing. Para maipadala ako ni tatay sa Harvard bilang exchange student para sa mas mataas na pag-aaral. Naubos lahat ng ipon namin. Malaki ang negosyo ng pamilya ninyo. Bakit kailangan nyo pang makipag-agawan sa mga katulad namin? Tatay, bilis kumuha ka ng pera. Gusto ko yung tropeyo na yan. Gusto ko na lahat sila ay lumuhad sa akin. Dali, maglabas ka ng pera. Oo nga, Ginoong Chen, Chen Xiao. Sa lakas ng grupo Yunding, madudurog sila. Saglit lang na usapan yan. Tama, ang yabang naman ng taong ito. Suportahan si Ginoong Chen. Turuan siya ng matinding leksyon. Ibangon si Shen Yiru para takutin sila. Bakit kailangan pang magbayad? Saan ako makakahanap ng 1 bilyong yuan? Sige. Dahil hindi kayo marunong mahiya, hindi na ako magpapakumbaba. Buksan mo ang mata mong parang aso. Tingnan mong mabuti kung ano ito. Isang kontratang nagkakahalaga ng 10 bilyong yuan. Selyo ng kumpanyang Yunding Group. Idodonasyon ko ito agad. Tingin ko sa inyo. Paano kayo ikukumpara sa akin? Kinukuha ang pera ng babae. At dito pa kayo nagyayabang. Si Ginoong Chen ay kumakabit. Talagang kumpiyansa siya sa ginagawa niyang panganggabit. Hindi ka ba natatakot na mawala ng dangal bilang lalaki? Ano bang alam mo?
Ginagawa ko ito para sa asawa ko. Para sa paglago ng kanyang dakilang negosyo. Ang sa kanya ay sa akin din. Gusto mong kumabit, pero hindi mo kayang gawin. Naiinggit ka lang. Selos. Shen Yiru. Ang ginawa mo para sa mag-amang Chen. Talagang ibinuhos mo ang lahat. Walang kahit anong itinatago. Kahit hindi mo na ako pansinin. Paano naman si Jia Jia? Sa puso mo, ano si Jia Jia para sa'yo? Huwag kang mag-alala. Ang lahat ng mayroon ka ngayon, ako mismo ang magtatapos nito. Isa-isang ibabalik lahat. Ginoo Chen, sigurado po ba kayo na gusto ninyong i-donate ang kumpanyang Yunding Group na may 10 bilyong bahagi? Siyempre, sabi ng mama ko, basta gusto ko ang isang bagay, kahit magkano ang gastusin ay walang problema. Kaunting bahagi lamang, ano ang halaga niyan? Ginoong Chen, kayong mag-asawa, talagang sobrang pagmamahal ninyo sa anak ninyo. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Hinding-hindi namin hahayaang si Chen Xiao makaranas ng kahit kaunting sama ng loob. Si Zing Jia Jia na iyon. Ang ugali niya, humingi ka agad ng tawad kay Chen Xiao, hanggang sa siya ay makontento. Kung hindi, ang aming paaralang San John ay hindi tatanggap ng taong tulad mong nananakot sa kapwa estudyante. Vice Principal, ikaw. Ipasa mo ito sa tatay mo. Vice Principal Wang, hindi ba ninyo kailangang siguruhin kay Ginoong Chen kung talagang maibibigay niya ng basta-basta ang mga bahagi na nagkakahalaga ng bilyong halaga? Ginoong Chen, ito, Zing Yameng. Zing Yameng, hindi ka talaga umiyak hanggat hindi mo nakikita ang kabaong, hindi ba? Sasabihin ko sa iyo, ang asawa ko ay nasa daan na papunta rito ngayon. Pagdating niya, ipapasara ko ang lahat ng oportunidad mo. Hayaan kayong mag-ama lumuhad sa lupa na parang aso. Humingi ng tawad sa amin. Gawin mo ang asawa mo na ipagbawal ako. Natatakot ka na, hindi ba? Kailangang itanong ko sa asawa ko kung pumapayag siya o hindi. Bakit biglang si Zing Yameng tumawag sa akin? Huwag mong sabihin na may natuklasan siya. Hindi tama. Ngayon ang nakatakdang araw ng pahinga niya. Hindi siya lumabas ng bahay. Hindi dapat mangyari. Mahal, bakit bigla mong tinawagan ako sa video? Mahal, bakit bigla mong tinawagan ako sa video? Hindi ba, Tay? Bakit ang nasa video ay ang nanay ko? Zing Yameng, gumamit ka ng mga litrato ni Ruru. Ginamit ang AI upang palitan ang mukha. Para manloko, tama ba? Totoo ba o hindi? Diyos ko. Totoo pala, si Shen ang boss. Tinatawag niya si Zing Yameng na mahal. Paano makikilala ni Shen ang ganitong tao? Hindi mo ba narinig si Chen na nagsabi? AI ang ginamit upang palitan ang mukha. Zing Yameng, ang laki ng kapal ng mukha mo. Isang cute na tao na nangangarap na pakasalan ang pinakamayaman. Kapag nalaman ng asawa ko, patay ka na. Paano nagkaroon ng ganitong Walang hiyang tao. Oo, kahit nasa harap ng asawa at anak, nagawa pa rin niya ito. Hindi ko alam kung gaano katagal na siyang naiinggit. Sa tingin ko ang pahayag na ito ay dapat iugnay sa iyo at sa iyong anak, ay pinakaangkop tungkol kay Shen Yiru. Sino ang namamalimos sa sino? Hindi pa natin alam. Baliw ka na ba? Hintayin mong dumating ang asawa ko. Sigurado ka ng patay. Bigla kong naalala, ang iyong asawa, si Shen Yiru, ay sobrang mabilis sa akin. Hindi ko alam kung ano ang nangyari kamakailan, pero nagluluto siya ng masarap na sabaw, na araw-araw niyang ipinapainom sa akin. Kung hindi ako nagkakamali, ang niluto kahapon ay dapat na sabaw ng kalapati. Nitong mga nakaraan, para mapasaya si Shen Yiru, patuloy akong nag-aaral magluto ng sabaw upang ihain sa kanya. Kahapon, ang niluto ko nga ay sabaw ng kalapati. Paano nalaman ni Xing Yameng ang mga sabaw ba? Hindi maaari. Chen Shu, sa ngayon iniisip mo pa rin ba na si Shen Yiru ba ang asawa mo? Bakit hindi kayo nagsasalita? Hindi kaya. Natatakot na kayo. Hindi ba Xing Jiajia, ikaw ay sawa na sa buhay mo? Hinahanap niyo ang kamatayan. Hinahanap mo ang kamatayan. Ginoong Chen, pinapayo ko na huwag kang makialam. Kung hindi, sagutin mo ang magiging resulta. Babae, papaluan kita hanggang mamatay. Itay. Ang lakas ng loob niyo na galawin ang tatay ko. Lahat kayo sa pamilya niyo ay patay na. Mananakit. Ako'y nagtatanggol lang ng sarili. Pinipigilan ng isang baliw na aso sa pananakit sa anak kong babae. Kahit papaano si Chen Shu ay isang taong may pangalan na nagawa pang saktan ng isang bata. Napakawalang modo na nga. Hindi makalabas ng maraming pera. Ang pagkakakilanlan ay umaasa lamang sa isang bibig at isang larawan. Hindi ba ito isang lokohang scam sa pinakamayaman? Inay. Nasaan ka? Ako at si Itay ay binugbog sa eskwelahan. Nilalay pa nila kami. Napeking ang aming pagkakakilanlan. Dali, pumunta ka para tulungan kami. Ano? Sa Heishi, may naglakas loob pang galawin ang tao ni Shen Yiru. Nabubuhay ka pa ba? Malapit na akong dumating. Narinig mo ba? Ang nanay ko ay si Shen Yiru, pinakamayamang babae sa lungsod. Malapit na siyang dumating. Siguradong lagot na kayo. Talagang si Shen ang dumating. Mukhang magiging interesante ito. Sabi ko na nga ba, talagang totoo sina Chen Xiao. Ang mag-amang Xing. Mukhang malas nila ngayon. Xing Yameng, Xing Jiajia. Hintayin niyo ang asawa ko. Maghanda na kayong pumunta sa impyerno. Sige, sasamahan namin kayo hanggang dulo. Shen Yiru, sakto ang dating mo. Ngayon, gagawin ko ang cute na duo na ito. Linisin ng lubos. Vice Principal Wang, dumating na ang mahalagang bisita ng Yunding Group. Yunding Group.
Ang tao na ito ay ang ganda ng tindig. Katulong Li. Yun. Narito ka. May ipinag-uutos ba si Shen? Vice Principal Wang. Inutusan ka ni Shen noon. Paano mo nagawa kay Shen na ang asawa at anak niya mapahiya sa teritoryo mo? Ayaw mo na bang magtrabaho? Maling akala. Sigurado, maling akala ito. Aayusin ko ito kagad. Tita Lee, sa wakas, dumating ka rin. May kumuha ng tropeyo ko at sinaktan pa ang papa ko. Pakiusap, tulungan mo kami na maayos ito. Totoo pala, katulong ni Madam Shen ito. Napakalaki ng eksena niya. Mukhang talagang pamilya ng pinakamayaman sina Ginoong Chen at ang anak niya, sina mag-ama Zing. Sa totoo lang, nagpapanggap lang sila. Oo nga. Katulong na si Lee. Siya ang mayabang na nasa entablado. Kasama ang anak niyang walang modo. Hindi lang kinuha ang espesyal na premyo ng anak ko. Sinaktan pa ang iba. Talagang walang pakundangan. Sa Haicheng, wala pang nangangahas na galawin ang tao ng aming Yunding Group. Gusto kong makita kung sino ang ganitong kawalang respeto. Zing, Zing. Kaya pala pati ang katulong ng kumpanya ay kilala na ang mag-ama na ito. Ako lang pala ang hindi nakakaalam. Shen Yiru, napakagaling mo talaga. Zing. Natakot ka na ba? Ito ang katulong ng nanay ko, si Shen Yiru. Sa Yunding Group, pangalawa siya sa pinakamataas. Katulong na si Lee. Bakit nakatayo ka pa? Agad na ayusin ito. Ang dalawang sagabal na ito. Ah, si Li Zuli pala ito. Pangatlo sa pinakamataas. Isang malaking tao sa lipunan. Ginoo Chen, nasa paaralan pa rin tayo. Kahit may hindi pagkakaunawaan, kailangang mag-ingat sa epekto nito sa lipunan. Kung hindi, sundin na lang natin ang tamang pamamaraan. Panuntunan. Lily, nabaliw ka na ba? Ako ang asawa ni Shen Yiru. Ang salita ko ang panuntunan. Ikaw ba ang magsasabi ng panuntunan sa akin? Ginoo Chen, hindi ko talaga kayang labagin ang mga patakaran. Pakiusap din. Huwag mo nang gamitin ang pangalan ng kumpanya ng Yunding Group sa labas para manloko. Sobrang wala na kayong respeto. Isang walang kwentang katulong. Nang ahas kang turuan ako ng gagawin. Ayaw mo bang magtrabaho na? Tatawagan ko na si Shen Yiru ngayon para paalisin ka niya. Maari ninyo akong parusahan, pero hindi ko kayang sirain ang reputasyon ng Yunding Group.